Matapos kumalat ang mga larawan ni Kim Chiu na may hawak na napakaraming bulaklak, nagkaroon ng usap-usapan sa social media tungkol sa diumano'y secret monthsary nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ayon sa ilang sources, nagbigay umano si Paulo ng maraming flowers kay Kim para sa pagdiriwang ng kanilang espesyal na araw. Ang balitang ito ay agad na nagpakilig sa kanilang mga fans. Hindi na bago sa mga netizens ang makakita ng sweetness sa pagitan ng dalawang sikat na personalidad, subalit ang idea na mayroon silang lihim na relasyon ay nagdala ng karagdagang excitement at intriga. Marami ang nagpahayag ng kanilang kilig at suporta sa social media. Sa kabila ng mga kumakalat na chismis, wala pang opisyal na pahayag mula kina Kim at Paulo. Ang kanilang pananahimik ay nagdadagdag lamang ng misteryo sa issue, dahilan upang mas lalong ma-excite ang kanilang mga tagahanga. Sa ngayon, nananatili pa rin ang kanilang relasyon na isang malaking palaisipan para sa publiko. Anuman ang tunay na estado ng kanilang relasyon, patuloy pa rin ang suporta at pagmamahal ng kanilang fans. Maging ito man ay isang simpleng pagpapakita ng pagkakaibigan o isang bagay na higit pa, masaya ang lahat na makita silang masaya at nagmamahalan.